O ito mga buddy ha, baka sabihin na naman ninyo ay hindi na naman kayo binigyan ng impormasyon ng PHIVOLCS tungkol kay Taal Volcano. Kasi kanina, bandang alas una ng hapon ay nagpalabas sila ng Taal Volcano Advisory. Siguro naman ay nabasa nyo na yan. Ito ay tungkol sa Notice of Increased Seismic Energy Release from Taal Volcano. So basahin natin mga buddy, no? Hindi ko na ipapakita sa inyo dito. Uh, tingnan nyo na lamang sa, sa Facebook page ng uh, PHIVOLCS. So since January fourth, twenty twenty-five, stations of the Taal Volcano Network or yung T V N situated on Taal Volcano Island have been recording a pronounced increase in real-time seismic energy measurement or yung tinatawag na R S A M. So a total of only twelve volcanic earthquakes, ah, twelve volcanic earthquakes mga buddy, including six tremor events. So uh, bukod pa yung tremor events na yon, were recorded by the T V N since January one, twenty twenty-five. So anong date na ngayon? January six. So visual observations also noted the absence of a degassing plume from the Taal main crater since the start of R S A M increase. Taal has been degassing sustained levels of sulfur dioxide or S O two for the past four years with the latest emission measured on December thirtieth, twenty twenty-four. So kung matatandaan ninyo, no, isang araw nag-update tayo sa San Nicolas. I think ito ay Sunday. Uh, wala tayong napansin na pag-usok ni Taal Volcano. So, totoo pala yung sinasabi mga buddy na hindi porke at hindi naglalabas ng usok si Taal ay kalmado siya. Ayon dito sa PHIVOLCS, uh, merong nararamdaman or meron silang naiitala na increase seismic energy kay Taal Volcano bagamat hindi siya umuusok. Kaya nga sinasabi ko, di ba, yung mga yung bulkan na yan ay nasa loob ang kulo, no? Hindi natin masasabi na kalmado siya mga buddy dahil wala tayong nakikitang pag-usok, pero kita nyo naman noong January one pa pala nagkakaroon na ng ano ng ganitong uh, activity si Taal sa ilalim nito. And as we are making this vlog, this Taal Volcano update, ay meron tayong mga ano, meron tayong mga nababasa sa ating group chat na Bantay Taal na kung saan ay mukhang may pagpusngat ngayong gabi at may mga nakaramdam daw ng pagburog.
or pagdagundong. Hindi natin alam yan, ha? Hindi natin mako-confirm kung totoo nga ba ito. Pero as we are making this uh, vlog mga buddy, so eight thirty-four, kanina ay uh, sunod-sunod yung message na lumalabas sa aming uh, Bantay Taal group chat at sinasabi nga na may mga pagburog. Hindi natin alam kung totoo yon. Pero itong masasabi ko sa inyo na huwag natin baliwalain yung sinasabi ng PHIVOLCS. Ngayon, ipaparinig ko sa inyo mga buddy yung interview ni Ma'am Mariton uh, Bornas dito sa A N C. Pakinggan nyo mabuti. Ito yung tungkol sa inilabas nila na advisory kaninang alauna ng hapon.
Could you provide um, an update on the significance of the twelve volcanic earthquakes, including the six tremor events recorded at the Taal volcano just earlier this afternoon?
Okay, so um, we've had only a total of twelve volcanic earthquakes. That's including the tremor events since January first, since the start of the year. But um, despite this, we are recording a rise in the seismic energy release of the stations, specifically on the volcano island and some nearby stations, which is um, um, manifestation of the background tremor. So uh, this background tremor is not counted amongst the volcanic earthquakes. So this is a
So yung sinasabi niya, yung twelve volcanic earthquakes, bukod pa doon mga buddy, yung sinasabi na uh, volcanic tremor. Diba doon sa report nila? May twelve volcanic earthquakes including six tremor events.
continuous uh, slow rocking of the volcano. And uh, we know from, uh, from many studies uh, on similar volcanoes that this kind of background uh, tremor or ambient noise can actually be uh, indicative of um, a possible eruption. So we are
So yung background tremor, at ito ay hindi lamang sa Taal Volcano mga buddy, ayon na rin sa mga eksperto. Kapag may mga gatong uh, background tremor ang bulkan, indicative of possible eruption. Yun po yung sinabi ni Miss Mariton Bornas.
have uh, released an advisory to this effect. Also, we noticed that there has been no visible degassing plume from the Taal main crater for the, for the past several days, which may indicate that the normal passageways of the volcanic gas coming from the volcano are blocked. And this actually is not very good news because that might actually cause volcanic gas to accumulate within the uh, volcano, and this may, may trigger a phreatic or a minor phreatomagmatic eruption.
So yun ha, hindi porket hindi nagbubuga ng usok si Taal ay kampante na kayo, no?
Kagaya nga sinabi ni Miss Mariton Bornas, maaaring kaya hindi nagkakaroon ng pagdidigas si Taal Volcano ay dahil barado siya, may nagbablock doon sa sa uh, area na kung saan ay dapat lumalabas yung uh, usok, no? So, kapag naipon yung pressure sa ilalim mga buddy, maaaring magkaroon ng uh, isang eruption si Taal. Yan po yung sinasabi dito ni Miss Mariton Bornas. Ayun, mga buddy, uh, merong tayong nababasa ngayon na na ano na post from Municipal Disaster Risk Reduction Management Council Talisay. Nagkaroon po ng phreatic eruption si Taal bandang seven thirty-four P M up to seven forty-five P M. Yan po yung uh, bagong uh, kapo-post lamang. Medyo malabo lang yung ano niya, yung yung ano niya, yung video, pero kitang-kita na, na malakas mga buddy yung pag, paglabas ng usok. seven thirty-four P M mga buddy. Ayan. So yun ang mahirap mga buddy, no? Yung magkaroon ng biglang eruption si Taal. Tapos gabi pa. Kaya nga nagpapasalamat tayo at binabalaan tayo ng PHIVOLCS ngayon. Binabalaan tayo kasi kung noon ay eh, iniisip natin na nagkaroon nga ng twenty twenty eruption, hindi tayo nagkaroon ng, uh, ng babala. Pero nung mga panahon yun mga buddy, meron ng ano, meron ng ginagawang activity si Taal eh. So yan na, nagkaroon ng phreatic eruption si Taal Volcano seven thirty P M.